Oh, punta kami ngayon sa bagong lilipatan sa villa.
Ting lang natin na. Bagong lilipat.
Mm.
Uuwi lang ni Ate Nigi kanina. Kadadating lang sa Pilipinas.
Super Enet. Walking distance lang siya.
Nasa gitna ng ano? Nasa gitna.
Ah?
Pang record.
Mm-mm.
Oo, nice man good kay Ate.
Osmo, D J.
Ah, kaya ng ano, bayong.
Magbibideo tayo sa paglipat. Maliit lang siya ba? Hindi siya ano.
Mm, hindi siya hassle bit-bit mo na.
Mga five minutes lang, no?
Mm.
three to five minutes walking distance.
Eight to five minutes. Ano, ang kadadating lang nila doon na sa Pilipinas.
Sama siya na, picture.
Eh?
Sa, dalawa sila.
Oo.
For Enet.
Kauuwi lang nila. Buti nga mahangin.
Ay, dyan lang, no?
Diyan, sa, di ba yung puting bahay?
May ano?
Ay, okay lang mag-ano, okay na lang magtawag nito, mag tulak.
Maghakap.
Oo, maghakot kasi semento. Problema dyan sa ano.
Pero problema sa tulak, buhangin.
Ha?
Diri mo, uy, ato pag dito sa tuyo.
Exercise ta sini.
Hmm.
Hmm, pagtulak ay dadating man gud si Riddle, magdadala man gud siyang pick up.
I pick up ang ano niya.
Pick up man gud dalahon niya. Pag uli niya. Hindi siya magdala ng
Pero okay na rin yun, yung ano. Ah.
dala man gud siya tapos mag
Ah, okay na to dito, oh. Pantulak yung kariton.
magpahakot man gud siya pati.
Bili nga ako ng garbage bag maya.
Di pa din sila nag-uumpisa pa mag ano.
Umpisa na ako maglabas ko lang.
Sa daming gamit na iyan. Kung wala pa nag, ano, nag-maintenance niya. Pat patabasan ng kaunti.
And this is it, panset ang aming lilipatan. Dalawang gate.
Hindi, sa kapitbahay yun.
Ah. Ay, maliit lang siya, no?
Mm.
Ito na yon, isang pader na ano.
Ah, uh, square.
This is it, panset. Wow, ang ganda dito, malamig.
Kaya nga, yung ilalagay ang washing.
May malamig dito, ti.
Malamig nga.
Ay, may lagayan ng aking mga anak dyan, oh.
Oo.
Ay, may malunggay. Malunggay is life.
And then pasok tayo sa ating home sweet home.
Wala pa nga nag-ano. Ito ang sala.
Ah, okay lang naman.
Ito ang kitchen.
Ito-tour tayo ni Madam. Tapos ito, ah, ito ang ano.
Parang dapat aalisin itong A C na to.
Ito yung kitchen.
Ito yung kitchen.
Ito.
Yan ang kwarto ni Ridel. Kalahati kwarto.
Mm,
Yan yung C R.
wala pang ilaw. Tapos,
Ito ang kay Carl na kwarto. Ito ang kwarto nyo. Ito ang C R nyo, oh, malaki.
ito ang kay Carl. Ito ang sa amin.
Ganda ng C R nyo, malaki. Ito ang kwarto nyo.
Ito ang?
Kwarto nyo.
Mm.
Pataas ang bubong nila. Tapos, ito ang C R nyo. Ganda ng C R nila eh. Bagong-bago pa ang ano, tiles. Ito ang kwarto namin ni Lite.
Mm.
Maliit siya. Tapos ito ang C R. Tapos ito yung secret door na sinasabi namin ni Lite.
Ah, okay. Ito kay Carl.
Mm-hmm.
Hmm? Meron cabinet. Ano pa naman?
Ha?
May cabinet. Okay.
Ay, iniwan daw talaga yun na Manong Val.
Iniwan para kay sa atin o para sa kanila?
Sa iyo, sa atin. Hmm, hindi na. May, may kama na si Carl.
Ah, dito. Masyadong malaki.
Kasi alam na rin sabi ko, magpapaano
Pero maganda dito sa inyo, te.
Ano, Carl? Akala mo.
Ay. Nice.
Kasi ano na siya, labasan na papuntang ano.
Sampayan.
Pero medyo, medyo luma na siya, no?
Mhm. Mm.
Parang parehas, par, pero parang mas malaki din kunti dun sa ano, o parehas lang.
Parehas. Malaki to. Malaki yung inyo. C R doon sa kabila kaysa dito. Sira na yung ibang tiles.
Parang ganun din ang ano niya, area kung i-attach bathroom yun.
Ano?
Pero ang pinaka mas gusto ko is yung dito sa labas.
Nagagawa.
Ang pinaka dito sa labas.
Mm-mm.
Saan yan ang
Kasi ano siya, may anuhan siya oh.
Ano?
May tambayan, inuman, tapos may puno.
Anong kinis sa dyan nakalagay doon?
At syempre ang malunggay.
Hindi ako
Ay, magkuha pala ako ng malunggay. Pitas tayo ng malunggay for today's video. Magpitas tayo ng malunggay for today's video.
Oo. Oh, wala pa.
Lagay natin sa munggo.
Wala pa si...
Ano ko to sa munggo?
Medyo man.
Nakakuha na ako ng malunggay.
Nakadek na ka. Unang customer ng malunggay, si Ate Nana.
Nakakuha na tayo ng malunggay. Lagay natin ito sa uh, munggo. Magmunggo ako ngayon.
Oh. Zero.
Ang ganda. Maano naman yan, mapuro. Kasi mataas na yung malunggay, kay sayang. Putulan, tapos yung mga putol itanim. Para yung ano niya, yung putol niya, hindi siya masyadong, diyan na lang siya magbunga.
Mm-hmm.
This is it, pansit at my dirty kitchen pa.
Kailangan magpabili ka ng magandang rice dyan, Carl.
Mm-hmm.
Dapat itong malunggay putulan para yung
Putulan nga yan, mapuputulan nga sa kanila yan.
Pero ang ano daw, ang mahuhulog.
para yung ano niya itanim, para yung yung pagtubo ng malunggay hindi siya mataas.
Mapuputulan nga siya dito, oh. Pagdating nyo mag-ano, eh, mapuputol ko nga muna daw yung malunggay.
Pero dapat itanim mo ito para hindi sayang.
Ay, yung pawis ng malunggay, oh.
Pero yung ano, taas.
Ano, ganda dito, mahangin. Ay! Ah?
Wala talaga. Doon talaga ikaw mag-akyat. Wall. Ang papunta lang siya sa likod, ay yung itong ano, hagdan. Eh.
Ganda dito kay ano ang sampayan.
Ah! Wala silang stair, pero yan ang ginawa nilang daan.
Ah, doon sa labas.
Oo.
Meron sila labas mo.
Eh?
Ito yung favorite spot ko dito.
Nice!
Hmm. Kaya nga may tubig na.
Kulang lang dito, ang kulang lang dito ayuso, ayusin.
Nice.
Bakit puro may salamin?
Ay nga, pinapatanggal ni Wela.
Ano ito? May mga ano? Salamin pa doon, no?
Sabi na ti Wela, ipatanggal ko daw yung salam, tanggalin daw natin yung salamin niya kasi pangit. Pangit naman talaga.
Mga salamin, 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 salamin.
Nice.
Basta ako nakakuha na ako ng malunggay. Lagay ko ito mamaya sa ano.
Alin?
So, pauwi na kami. Tapos na kami mag uh, house tour sa aming bagong lilipatan.
Vlogger talaga. Vlogger talaga.
Ah, oh, sige, sige, sige.
Ah.
Medyo ano na siya, medyo luma na siya. Pero carry na.
Ah, sige, sige, sige.
Hmm. Meron pang ano, ihaw.
Leng!
Oo, may pang-ihaw.
I-off mo dito lahat, oh.
Breaker?
Oo, i-off mo ang breaker.
Tapos may pang-ihaw pa, ihaw-ihaw.
Oo, ibaba mo na lahat yan.
Yan. Pwede mag-ihaw-ihaw dyan. Bali yung mga anakis ko na mga ibon, bali doon ko na lang ilagay or dito na area. Yan, dyan.
Patay na. Tinignan mo lahat? Sure ka?
So, ayun lang.
Sala lang lang ang tinignan mo.
Uwi na kami. Di ko pala nakunan yung video kanina na pagpasok namin sa villa. So, ulitin natin mamaya. Ulitin natin. Pakita ko sa inyo ang labas na aming villa. Di ko pala siya na-record. So, ipapakita ko sa inyo. Labas ng aming villa dito. So, pagpasok mo, puro na lang soso. Pagpasok mo, ganito ang space ng villa dito sa amin. Masyadong malaki. Dalawa ang garahe niya. Wala namang sasakyan. Useless lang din ang ano. Useless din ang garage. 'Di ba? Parang ano siya. Parang haunted house. Charot. Kaya napakainit dito kasi yung ano niya, puro tiles. Yung floor. Diyan si Madam.
Nag-vlogging
For, for the last video na ng ano. <laughs>
Vlogger pala ito.
Para may memory tayo dito sa ano.
Ay, sa aking bird.
Para may memory tayo dito sa ating ano. Ay, ito, ano to? Ano yun?
Uyog.
Yan ang space dito sa amin, parang haunted house. Kato kami dito sa ano? Kato kami dito sa Pikas Balay. Ang munggo. So, himayin natin ang, ay, yung niluto ko pala na ano. Luto na pala to. Magluto tayo ng munggo. Magprito tayo ng chicken skin kasi hindi pa ako nakatanghalian. So, let's go guys. Ganyan ang aming, itong aming kwarto. Parang mas malaki pa itong kwarto ni dito kaysa doon sa lilipatan namin. So, ayan, meron pa yan siya doon. Ba napakalaki para sa ano. Ito yung aming C R na hindi pa nalinisan, hindi ko pa yan nalinisan. So, gagawa tayo ng uh, maghimay ako ng malunggay para magawa tayo ng munggo. So, na ano ko na ang malunggay. Nahugasan na yan ha. And yung munggo, mag-slice na lang tayo ng ating mga ano, sibuyas. Ay, wala palang kamatis. Gusto ko may kamatis. Tingnan natin kung may kamatis dito. So, ayan na guys, ang ating ano. Pag naghihiwa ako ng kamatis, hindi ko na siya inaalis ang buto. Ilagay ko na ang bawang tsaka ang sibuyas. Wala kasi akong mapatungan na video uh, ng kamera ko dito. Sa doon sa bahay na ano, maganda doon. Sinunod ko na ang luya tsaka ang kamatis. Tayo lang natin yan ng mag, ano sila, maluto. Ilagay ko na ang munggo.
Dagdagan lang natin yan ng mainit na tubig para pag ano talaga yung munggo, parang maglata. Nalagyan ko na siya ng tubig. Antayin na lang natin yang maglambot talaga yung munggo. And then while waiting sa munggo, mag-ano ako ng chicken skin, magprito. So nakasalang na ako sa aking chicken skin. And kumukulo na rin ang munggo. Antayin lang natin na mag na maluto talaga siya. Luto naman na to, pero maganda yung ano talaga. Yan lang, munggo tsaka malunggay ang ating ihalo na hinarvest natin doon sa kabilang bahay. Second batch ng ating skin, wala na, ubos na ng laman. So ayan na yung naprito, finished product. And then, lagyan na natin ng malunggay ang ating uh, munggo. Yan. Ano to siya? Malunggay na may munggo. Malunggay na may konting munggo. Ang ating niluto. Haluin lang natin ng mga two minutes, then patayin na natin. Luto na ang ating munggo. Patayin na natin. And ito na lang. Then kakain na after. Let's eat. I have here, our cravings for today is munggo na may malunggay, chicken skin, chicharon, chicken skin, suka, and rice. So, let's do it. Six, ano na ngayon? six eighteen. So, ano to siya? Early dinner and late lunch. Hmm. Kumain kasi ako kanina. Ano na yon? Past twelve na ata. Saging lang tsaka native na kape. So, late na masyado. Pero okay lang.
Pumunta pa kasi kami doon sa bagong bahay, kaya na ano na siya. Late na ako nagluto. Mmm, yummy. Kain tayo guys. See, six twenty na ng, ng ano, gabi. Nagpupupo ako guys. Magla-live tayo. Para hindi masayang ang oras. Ka-live ako ngayon sa pupo. Para hindi masayang oras natin. Hmm. Kunti lang yung munggo nag ano ko. Kunting rice lang tayo. Mga one cup lang to na rice. Kasi mas mabigat din tong munggo eh. Mm. Suka.
Sarap. Enough na yung rice. Ubusin ko na lang to. And that's it for our cravings for today. Munggo na may malunggay and chicharon na balat ng manok. At busog na ako. So, ayun lang. Thank you so much for watching. That is for our cravings for today. Kasi off ko. So, nagmunggo tayo. Bye-bye!